May ilang mga pagbabagong ipatutupad kasabay ng pagbabalik ng tradisyonal na Traslacion sa Pista ng Itim na Nazareno sa Enero. Para sa update live na magbabalita si Mon Gualvez mula sa Quiapo, Maynila. Mon, unahin natin yung sinasabi kanina na lalagyan na nga ng salamin ang paligid ng imahen. Tanging dahilan nga lang ba nito ay ang hindi na makasampa sa andas ang mga deboto?
Yes, Cheryl, no, pinaka magiging pagbabago, actually ayaw nila tawagin pagbabago, kundi panunumbalik daw ng nakaraan kung saan tanging ang Poong Itim na Nazareno ang nakikita, no, sa tuwing ginagawa ngayon traslasyon o yung prosesyon ng Poong Itim na Nazareno. Ito kasi mga nakalipas na taon kung saan huli ngang nagawa itong traslasyon ay talaga maaalala natin halos maraming tao ang nakasampa at katabi ng Poong Itim na Nazareno na hindi na halos makita yung mismong imahen. Kaya this time, magkakaroon na nga ng salamin para iwas na yung pagsampa. Dahil nga tatlo yung layunin nila dito sa gagawin Traslasyon 2024. Una, maging banal at tanging makita nga lang yung imahen. Pangalawa, maging maayos. At pangatlo ay maging ligtas pa rin para iwas din daw. Una, sa mga masasaktan sakaling lumapit at sumampa nga dito sa mismong andas. At pangalawa, ay maprotektahan, no, yung mismong imahen na more than 400 years na rin talaga naman mula nang magawa, no, itong replika ng Poong Itim na Nazareno. Cheryl.
Ang nakakatakot niyan, Mon, ano, syempre pag deboto ka, talagang gusto mo makasampa, makalapit. Ay anong klaseng salamin ang gagamitin? Kasi nakakatakot yan, baka mabasag.
Actually, sa ngayon, Cheryl, tinetesting na yung salamin na yan. Bagamat hindi pa ito pinapakita sa media, yung mismong magiging itsura ng andas na gagamitin na may salamin. Pero inaayos na ito, tinetesting na nila. No? Talagang ang kwento sa atin ng mga Hijos del Nazareno ay talagang, kumbaga, sinusubukan nila itong batuhin, sipain, itulak, para nga malaman talaga kung ito ba ay matibay. At in fairness naman daw, no, ito ay nakakapasa naman sa standards, kaya naman yun ang isa sa mga sinisiguro nila bago nila ipakita sa publiko yung magiging itsura ng andas na mayroon ng mga salamin. Pero mananatili pa rin naman, Cheryl, para sa mga deboto na nais makalapit sa andas at sa mismong Poong Itim na Nazareno, yung pagpahid o yung pagpunas ng mga tuwalya, ng mga bimpo na may mukha ng Itim na Nazareno, dahil merong bahagi nitong krus ng Poong Itim na Nazareno na nakalabas pa rin mula sa salamin na pwedeng punasan ng mga ihos para maibalik doon sa mga deboto. At meron pa ring lubid, no, sa gagawing prosesyon, kaya naman maaari pa rin makalapit, makahatak dito sa mga debotong pupunta sa mismong pista ng Poong Itim na Nazareno. Ang hindi lamang pinapayagan ay yung makasampa sa mismong andas malapit sa poon. Cheryl.
Ang meron lang, pero may mga nakasampa pa rin na ihos. Yun na lang ang mangyayari.
Meron, oo, meron pa rin around 10 pero mas mababa pa rin sila ha, para lang din magkaroon tayo ng idea.
Oh.
Mga half na height ng Nazareno pa rin yung mas kita pa rin na mas nakaibabaw para nga manatili pa rin yung kabanalan daw ng poon. At yung 8 hanggang 10 tao na nasa loob, no, or nasa may paligid nitong salamin na silang pinaka-duty nila ay magpahid, no, o magpunas dito sa poon mula sa mga bimpong ihahagis sa kanila para nga sa mga debotong nais pa ring makapagbato, no, ng kanilang panyo, bimpo o tuwalya para nga maipahid dito sa Poong Itim na Nazareno na ipinuprosesyon through the Traslacion, Cheryl.
Anong reaksyon ng mga nakausap mong ihos at may nakausap ka bang mga deboto na ganito na nga ang mga pagbabago or ibabalik sa dati yung nakaugalian?
Oo, actually marami sa mga debotong nakausap natin talagang ito nga yung bulong-bulungan ngayon dito sa Quiapo, no? Itong balita nga na lalagyan na ng salamin, itong pinaka-puong itim na Nazareno na gagawin nga o ipoprosesyon sa mangyayaring traslasyon next year. Ang pinaka-opinion, no, ng Hijos del Nazareno Central ay aprobado sila dito, pabor sila, no, sa mangyayaring ganitong pagpapanumbalik nga sa dati na magiging banal at makikita nga, no, pinakamakikita dito yung pinakapoon. At sila ay handa talagang magprotekta pa rin sa pinakapoon. May ilang deboto na kausap tayo na parang kumbaga maninibago raw sila dahil tila nakasanayan nila yung itsura ng Nazareno na open at madaling makalapit in terms of makakasampa, no? So, pero more than anything else, marami sa mga nakausap natin approved naman sa mangyayaring changes so far dito sa pagkakaroon nga ng salamin sa pagpuprosesyon ng poon, Cheryl.
At Mon, papayagan na ba ulit din yung pahalik?
Oo, actually starting January 6 hanggang 9 po magkakaroon ng pahalik, no, sa Quirino Grandstand at doon ay pinapayagan ulit, no, yung pagpunas at paglapit nga, no, dito sa bahagi ng Poong Itim na Nazareno para nga sa mga debotong hindi na makakasama sa mismong prosesyon or the days before the procession itself. At ilan din sa mga kailangan abangan ng mga deboto nga ng Poong Itim na Nazareno is yung novena mismo, no, yung 9 days na kumbaga paghahanda bago mismong kapistahan nito. Sa January 3 at 4, ito inilipat na ng mas maaga yung mga araw kung saan i-bless, no, yung mga replika ng Poong Itim na Nazareno sa mga estardante dahil syempre sa mismong araw ng kapistahan, bawal na po yan isama sa mismong gagawing prosesyon o traslasyon. So January 3 at 4, iikot yan mula Carriedo, Avenida at magtatapos sa Quezon Boulevard at gagawin yung pagbabasbas sa Plaza Miranda. And then December 30, alas 11:30 ng gabi, magsisimula naman yung motorcade procession Bago naman magsimula yung mismong novena, 9 days before the Feast of the Black Nazarene. Cheryl.
Malapit na nga ito, ano pa ang mga paghahanda na ginagawa dyan?
Ayan, nako, ilan po sa mga paghahandang ginagawa na ng mga otoridad, katuwang ng simbahan ng Quiapo at syempre ang local and national government katuwang na rin dito dahil nga inaasahan na milyon ang magpupunta ulit dito. Kung maalala natin, January 2020, huling nagsagawa ng traslasyon, umabot ng 22 million ang crowd estimate at posibleng maulit yan o baka mahigitan pa this year. Kaya naman ilan sa mga paghahandang ginagawa ay nililinis na nila yung mismong ruta, same route, no, ang gagamitin mula nung 2020 at ngayong 2024. At inaayos na yung mga dadaanan, inaalis yung mga kabling nakaharang, yung mga puno na maaaring sumagabal at maging, kumbaga, makakapanakit, no, sa mga debotong kasasali sa mismong traslasyon o prosesyon. Pati yung mga imbornal, kailangan talaga matakpan muna panandalian para nga manatiling ligtas ang mga debotong sasali sa gagawing prosesyon. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.